Hello guys, welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is, yan guys, ano tayo guys, gagawa tayo ng, balatan natin yung Roman in English guys, in Arabic Roman, in English is pomegranate. Yun ba yun guys? So guys, samahan niyo ko guys. Ang dami kong gagawin guys. So ang dami kong gagawin. Ayan, mag-ano ko ng pomegranate. Magluluto ako ng sweet potato. So ayan guys, ito hihiwain ko to guys. Ayan. So guys, samahan niyo akong maggagawa ng ano, mga anong tawag doon, yung kakainin namin. Ang unang gagawin ko ngayon guys is ito guys. Lulutuin ko to guys sa oven. Ilagay ito sa aluminum foil guys. Itong kamote, itong sweet potato. Ibalot natin to sa aluminum foil guys. Ayan. Kasi lulutuin to sa oven guys. Ayan. Ngayon lang natutulog yung alaga ko guys. Kaya dali-dali. Dali-dali tayong gagawa nito guys. Kasi habang tulog yung alaga ko. Yung isa may sakit, ang dalawa. Dalawa may sakit guys. Ayan. Tapos ang gagawin natin ito guys, ano natin to sa oven. Ayan, oven guys. Lagay natin to. Kasi may mga abubot ko sa loob guys. Ayan.
Ayan. Lagay natin ito, guys. Ayan. Ayan. Lagay natin ito, guys. Ayan. Mga 1 hour natin yan lutuin, guys. Ayan, guys. Ganun natin yung sweet potato, guys. So, update ko na lang kayo mamaya, guys, sa sweet potato. So, guys, ayan na, guys. Luto na siguro kung ano. Tingnan natin yung sweet potato natin, guys. Kung ano, guys. Ang alam natin, guys, pagluto na to, guys, is hipuin natin, guys. Ayan. Ayan, luto na siya, guys. Kasi ano na siya, guys. Ayan, malambot na siya, guys. So guys, hanggang dito na lang video ko, guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye. Guys, buksan natin, guys. Ano siya, guys. Buksan natin, guys, para ano. Ayan siya, guys. Ito na siya, guys. So, ayan na natin, guys. Ibalik natin, guys. Kasi mamaya itong hapon kakainin, guys. Ayan.